Ayan mga panyero. Inahon muna natin at atin lilinisin yung kanilang aquarium. Napakalibag. Putol na sipit nito. Inaaway lagi nito. Laki abo. Binubuli nito ah. Itong isang ito. Ayan ah, kaya isa na sipit. Laki ba naman eh. Oh.
Ano, patayin na ba yun? Laki na ano.
Ah.
Ay, balalaki na pala ano eh. Mag-green green na, oy.
<laughs> Tanggal nga paa nito ah. Inaaway lagi nito ah.
Di ba yun?
Mga panyero, yeah. Panlinis na na kanilang tubig ulit. Bagong palit. Oh, hindi magandang tignan pag bagong palit.
Tagong-tago na itong maliliit na ito, ano eh.
Ito, bagong palit na rin. Oh, yeah.
Ito malalaki yan eh.
Hmm. Yung isa ngayon walang ano. Ayun, ang laki nito ah. Oh.
Asa yung tatlo?
Narin lahat sa ano yun, sa... Laki ba oh.
Pawak nga, pawak.
Okay.
Hindi, tawa ko.
Ayun ba? Ito lang, hawak ko na na. Oh.
May maliit lang, may maliit. Baka makagat.
Oh. Tanga, hindi na na. Kahit ka ganyan, hindi mo eh.
May pulutan na, mga panyero. Ah. Talagang paglaki na rin, ah.
Hilaw pa iyan, kulay pula na.
Namumula, oh.
Pag rumami iyan.
Mababait pala, eh.
Oo, oh, ito lang mga, oh, ma, malalaki oh. Ayan, mga panyero oh. Mm. Ang ating alaga.
Kapag malaki, saan ang hawak?
Pero rin, sa ganun rin oh.
Hindi siya nakakaano sa likod.
Hindi.
Ah.
Yeah, oh, lumabas.
Oh, takot na takot naman, ah.
Oh, uy. Halimaw ba? Oh.
Ito ba lalaki?
Hindi, yung isa, ayan, yung may orange sa may sipit. Ayan, may orange sa may gilid ng sipit.
Ito, ano eh.
Oh, yan.
Puta, nakaabang ka agad, ba, oh. Ano pagkain na yan?
Pigs.
Kanin.
Siya, sige mga panyero, rena muna kayo. At uh, may lakad pa.